Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, may love shoutout po sa lahat ng mga Kakampink at sa mga hindi man mga Kakampink. Kung interesado ka sa bidyong ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag nyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman naman ng iilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaction sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho mga ka-action, mga Kakampink, no, may gusto lang ho ako na i-share sa inyo. So ito nga po, sa darating na August 15 ay nakatakdang iharap o haharap si dating Pangulong Duterte sa Kongreso or Kamara mga ka-action regarding nga po sa Drug on War and EJK. So ito na po, no, kahapon na picture natin sa isang video na si Senate Bato de la Rosa ay binulgar niya ang mga nasabing pulis na nakipag-usap o na-interview na daw ito ng ICC kasama ang si Romualdez. Okay. Oh. Ito po, nakausap daw at mukhang magtititistigo. Oh, itong mga sinasabi niya mga pulis doon sa video niya. Okay. So ito po mga ka-action, may isang General Romeo Caramat sana na gustong magtestigo o gusto niyang isiwalat ang nalalaman niya regarding sa EJK, pero wala stick, may kapalit. Oo, may kapalit. Oo. At itong mga sinasabi ni Senate Bato de la Rosa ay pinasinungalingan ito ni Barbers at ang iba pa. Hindi daw totoo na nagkaroon o may nagkaroon na nag-uusap itong mga sinasabi niya mga pulis. O, hindi daw totoo na nagkaroon ng ganun, na may handang tumistigo o idiin ito si dating Pangulong Duterte. Isa lang daw itong marites, sabi ni Cong Barbers. Okay. So ito po, panoorin po muna natin ang buong video mga ka-action bago ho tayo magtuloy-tuloy.
Tinawag na marites ni Congressman Ace Barbers ang alegasyon ni Senator Ronald De La Rosa tungkol sa umano'y planong idiin ng senador at si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng drug war investigation ng International Criminal Court. Hindi rin daw totoong may kinalaman dyan si Speaker Martin Romualdez. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Sa August 15, mag-uumpisa ang unang pagdinig ng Quad Committee sa Kamara na mag-iimbestiga sa koneksyon ng iligal na droga, pogo at pagbibigay ng reward money sa mga pulis noong kasagsagan ng drug war. Ang Quad Committee ay binubuo ng House Committee on Dangerous Drugs, Public Order and Safety, Public Accounts at Human Rights. Ayon kay Committee on Dangerous Drugs Chairman Ace Barbers, mayroon ng retirado at aktibong uniformed personnel ang nagpahayag ng
Organized crime syndicate, meron pa nga pong mga human mga pulis, nasa grandstand pa nga ako noon. Till 1,000.
Kagaya nga nung nabanggit ni Chairman Paduano, kailangan tingnan din anong batas ang pwedeng gawin ng welcome na welcome po yan at yan po ay tatanggapin natin.
kagustuhang tumestigo tungkol sa mga extrajudicial killings noong Duterte administration.
Ngunit, wala po sanang kapalit na hihingiin. Dahil hindi po natin ito tolerate yung mga may mga kapalit, no? Ito po ay gawin natin para sa bayan, hindi po ito para sa kung kanino man.
Ayon kay Barbers, maaaring sa mismong pagdinig o pwede rin sa executive session magbigay ng testimonya. Tinawag naman ni Barbers na marites ang alegasyon ni Senator Ronald De La Rosa tungkol sa umano'y pakikipag-usap sa mga drug war suspect para idiin sa International Criminal Court o ICC sina De La Rosa at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kabilang sa mga itinuturong nakikipag-usap sina Congressman Elizaldy Co, National Intelligence Coordinating Agency Director General Ricardo De Leon at House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Congressman Co, ilang buwan nang nakaraan nang magpunta siya sa townhouse ni Romualdez. Naabutan niya roon si dating CIDG Chief Major General Romeo Caramat Jr. na isa sa mga drug suspect ng ICC. Narinig daw ni Co na sinabi ni Caramat na handa siyang isiwalat ang lahat ng kanyang nalalaman tungkol sa extrajudicial killings sa kondisyong itatalaga siyang PNP chief. Pero tinanggihan daw yan ni Romualdez. Nanindigan daw ang House Speaker na nakabase sa tiwala at kumpiyansa ng Pangulo ang mga itinatalagang tao sa pamahalaan at hindi rin daw mag-e-endorso si Romualdez ng may kapalit. Dagdag pa ni Co, walang kahit anong nabanggit noon tungkol sa pagtestigo laban kanino man sa ICC. Sabi pa ni Co, hindi pa niya kailanman nakita sina dating PNP Chief Oscar Albayalde, NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo at dating PNP Chief Intelligence Officer Eleazar Mata na pawang mga suspect din sa drug war. Ayon naman kay NICA Director General Ricardo De Leon, hindi totoo ang paratang ni Senator De La Rosa na kasama siya at si Romualdez sa mga namilit sa ilang opisyal ng pulisya para tumestigo sa ICC laban sa kanila ni dating Pangulong Duterte. Ang totoo raw, sinamahan noon ni De Leon si Caramat nang makipagkita kay Romualdez. Interesado raw kasi si Caramat na maging PNP chief. Gaya ni Congressman Co, narinig din daw ni De Leon ang alok ni Caramat kay Romualdez na isisiwalat ang mga tungkol sa EJK at drug war, pati ang listahan ng mga pangalang target patayin Lingguhang kota at ang proseso ng bayaran kung ibibigay kay Caramat ang inaasam nitong posisyon. Pero nilinaw umano ni Romualdez na nasa kapangyarihan at pagtitiwala ng Pangulo kung sino ang itatalaga at wala raw impluwensya sa ganitong desisyon ang House Speaker. Tinanggihan daw ni Romualdez ang alok ni Caramat. Bukod dyan, itinanggi rin ni De Leon na kinausap niya sina Albayalde at Mata para tumestigo sa ICC. Sa kabila niyan, hindi kinumpirma ni Barbers kung tetestigo ba si Caramat sa pagdinig, bagamat kabilang siya sa balak imbitahin.
So yun na ho mga ka-action, mga kakampink, no, napakinggan na po natin at napanood na po natin ang buong detalye. Grabe naman to si Caramat. Eh, naiipit na nga siya sa investigasyon sa Kongreso. Magtitistigo lang naman pero grabe din ang kapalit. Gusto din pala maging PNP chief, Sos Maria Joseph. Eh, nangangahulugan lang ho yan na hindi bukal sa puso niya o hindi bayan ang kanyang iniisip, kung hindi ang sarili niyang interes. Kasi kung gusto mo magtestigo at gusto mo maiparating sa taong bayan ang katotohanan, titistigo, titistigo ka na walang kapalit, di ba? O, titistigo ka tapos gusto mo gawin kang PNP chief para ano? Para maprotektahan mo ang sarili mo kahit papano dahil PNP chief ka na. Commanding chief naman si Mr. President Bongbong Marcos, di ba? Di ba nakakatawa mga ka-action, mga kakampink, no? <laughs> Alam naman po natin dyan na habang gumugulong ang investigasyon, eh may ano po yan si Caramat, ginigisa po yan araw-araw, every time na may hearing dyan sa pagdating sa War on Drug EJK. Iyan si Caramat mga ka-action. Kaya abangan ho natin. Okay lang kung ayaw mo magtestigo. Magtestigo ka lang naman na may kapalit, wag na. Di ba? Kasi kapag may kapalit kasi, eh hindi yan bukal sa puso mo ang pagtestigo mo. Titistigo ka tapos hihingi ka ng kapalit para maprotektahan ang sarili mo. Kasi PNP chief ka na, di ba mga ka-action, mga kakampink? No? So, dito naman kay Bato de la Rosa, o ngayon, sinong marites sa inyo ni Trillanes? Hindi ikaw pala marites eh. Nagagawa-gawa ka ng kwento para pakabahin ka o pakabahin si dating Pangulong Duterte. Kayo man lang ang nagbibigay kasi ng stress ng mga sarili nyo. Hintayin nyo ang patawag at doon kayo magngalngal na magngalngal. 'Di ba? O, yan, chance nyo na po yan sa August 15 na humarap sa kamara para sabihin nyo kung ano ang gusto nyong sabihin sa publiko. 'Di ba? Nang malaman ang katotohanan. 'Di ba? O, huwag mo nang gamitin ang immunity mo bilang isang senador. Ikaw man dating Pangulong Duterte, wala ka ng immunity, mag-attend ka para nang sa ganun malaman ng taong bayan kung ano ba ang katotohanan o ano ang magiging depensa mo. Kasi excited na kami sa inyo kung paano nyo depensahan itong mga aligasyon laban sa inyo. Di ba? Eh, kayo ang nagpatupad ng EJK, war on drugs, tapos ngayon na kayo na ang ipapatawag, eh, ang dami niyong chichi boriche, kay sumasakit ang iche cho cho cho, di ba? Alam naman po natin na kahit ganyan yan magsalita si Bato, kinakabahan ho talaga yan. Alam na natin ang kalidad ni Bato kung anong mayroon. Kabado ng puso niyan, kinakabog-kabog na. Di ba? Ngayon, sa mga may mga gusto man humarap sa interview doon sa, di ba, sa dokumento kasama si Bato de la Rosa at may ilan pa ng mga opisyal na pulis, may retired at may present na nasa serbisyo pa rin, di ba? Si Albayalde nagpahayag naman na haharapin niya daw, pero hindi pa natin na ano ang ibang panig kung a-attend sila o magbibigay ng kanilang pahayag, di ba? Pero kung ako lang sana, no, kung sa ano, yung mga present na nasa dokumento na suspect sila, kung ako lang sana, di ba? Eh, pansamantalang isuspindi ko muna, di ba? Kasi nakakahiya kasi, suspect ka tapos nasa serbisyo ka, di ba? Eh, baka mamaya maimpluwensyahan mo pa ang mga kasama mo kasi, di ba? Kung ako ang DILG, di ba? Suspindihin mo na habang gumugulong ang investigasyon, di ba? So, hopefully, sana darating tong dalawa, si dating Pangulong Duterte at si Senate Bato de la Rosa sa August 15, nang malaman natin kung ano ba talaga ang mga nangyayari, di ba? At kung ano ang mga depensa nila, di ba? Kasi sila, kung mga, lalo na si dating Pangulong Duterte, grabe kung magsalita regarding sa ICC, nang sa ganun malaman po natin yan, mga ka-action. At karapatan po talaga natin na malaman kung ano ang mga depensa nila. Okay? So yun lang po muna mga ka-action ng latest update, no? Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers mula Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.